Nagtipon ang miyembro ng Rizal Philippines Annual Conference East o R P A C E ng United Methodist Church para sa taunang Alab Sigla noong January two to four, twenty twenty-five sa C C T Rizal Retreat and Training Center na may temang Nagkakaisang Pananampalataya kay Kristo. Ayon kay D S Analisa Cabangan ng Rizal District, ang temang Nagkakaisang Pananampalataya kay Kristo ay nabuo dahil sa layunin ng mga lider ng R P A C E na mas mapatatag pa ang nagkakaisang pananampalataya ng kanilang mga miyembro.
Ang nagkakaisang pananampalataya ng bumubuo ng R P A C E workers and lay people. Kaya naman, patuloy na ginawa at kinonceptualize ito na patuloy maipahayag na tayo ay dapat iisa sa ating pananampalataya. Ito rin ay bunga ng dahil nangyari sa ating kapaligiran o sa mga iglesia. Nais nating maipahayag na patuloy na tayo nananatili sa The United Methodist Church ay nagkakaisa sa pananampalataya, na patuloy nating itinataas ang pangalan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Nais nating pabulaanan ang ipinapahayag ng iba na hindi na si Kristo ang sentro ng ating pananampalataya. Ngayon, nais nating ipahayag at patunayan na ang Panginoong Hesu Kristo ang sentro ng pananampalataya natin, the United Methodist Church.
Bunga rin daw ito ng mga kasalukuyang kaganapan sa iglesia na magpapakita ng pagkakaisa ng R P A C E bilang isang simbahan na matatag sa ngalan ni Hesukristo. Sa pamamagitan ng Alab Sigla, layunin ng R P A C E na mapag-alab ang pananampalataya at mapasigla ang paglilingkod ng bawat manggagawa at lay people ng Rizal P A C East.
Ang Alab Sigla ay very Methodist, no? Atin po ito na revival retreat na napakahalaga upang mapag-alab ang ating pananampalataya at lalong sumigla ang ating paglilingkod. Kaya napakahalaga po ito kasi sa loob ng isang taon, no, nakakaranas tayo ng panghihina, ng discouragement, at sa simula ng taon, ang Alab Sigla ang ginagamit ng Panginoon upang patuloy na palakasin tayo sa ating pananampalataya. Kaya Alab Sigla, this is our very own revival retreat conference, no, para sa ating United Methodist.
Isinaad ni Bishop Rubinel M. Estrella, ang resident bishop ng Manila Episcopal Area, ang Alab Sigla ang ginagamit ng Panginoon upang magbigay ng kalakasan at ma-renew ang kanilang mga faith para sa tuloy-tuloy na pagsulong ng matatag na iglesia.
Sa pangunguna ni Brother Segundo Ventura, ang R PACE U M M President at ang Overall Director ng Alab Sigla twenty twenty-five, ito ay dinaluhan ng one hundred fifty-five delegates mula sa iba't ibang lay organizations tulad ng kababaihan, kalalakihan, kabataan at kabataang may gulang.
Ah, kasama ang aming mga advisors, D S, at uh, nagpapasalamat po kami sa ating mga bishops na patuloy na sumusuporta sa ating Alab Sigla twenty twenty-five.
Nagsimula ang Alab Sigla bilang isang vision lamang ng R PACE United Methodist Men. Sa pamagitan ng kanilang tuloy-tuloy na pagsisikap at gabay ng R PACE Working Committee at ng dating resident bishop ng M E A na si Bishop Rodolfo Juan.
Ipagsabi po natin, kung tayo ay na-bless ng Alab Sigla twenty twenty-five, sana sa susunod na Alab Sigla twenty twenty-six, mas marami na po tayong kasama.
Anak ng Diyos na humahayo at gawing alagad ni Kristo ang sanlibutan at ang mga hindi pa nakakilala sa Panginoon. Kaya patuloy na mag-alab sigla, patuloy tayo sa ating lakbayin tungo sa pananampalatayang nagkakaisa kay Kristo. Alab Sigla!
Patuloy na ipinagdarasal ng mga leader ng simbahan na magpatuloy pa ang mga ganitong pagtitipon-tipon upang higit pang lumago ang pananampalataya ng bawat isa at magkaisa sa misyon ng United Methodist Church. Ako si Titus Serid, para sa balitang napapanahon, maaasahan at nagkakaisa sa katotohanan. Ito ang U M C T V NEWSBITES.